Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Naganap na ang Dallas Mavericks debut ni Anthony Davis at madami nga naganap na protesta sa labas ng arena bago mag-umpisa ang game na nagsasabi na patalsikin na ang G M ng Mavs dahil sa trade na ginawa nito. Wala nga daw itong bahid ng loyalty. Kakaiba nga mga nagaganap sa labas ng arena to the point na kailangan na maghigpit ng security at magbigay din ng warning at babala sa mga fans na manatiling matino upang hindi mapatalsik sa arena. Well, si Anthony Davis nga mga kaibigan ay hindi naman pinahiya ang kanyang bagong general manager dahil first quarter pa lang ay pinakita niya nga kung bakit magiging sulit ang trade na ito. Agad siya nagtala ng almost double-double na fourteen points, eight rebounds, three assists and one block on six of eight shooting sa field at lumamang din kaagad nga ang Dallas Mavericks sa score na thirty-three to twenty laban sa malakas na team ng Houston Rockets. Talagang kinakalabaw nga ni Anthony Davis ang depensa nito at wala itong magawa upang mapigilan siya. Sa second quarter naman ay pinagpatuloy lang nga ni A D ang kanyang halimaw na performance at nagsimula na din na uminit si Klay Thompson. Natapos ang first half na hawak nila ang seventeen point lead sa score na sixty-five to forty-eight. Si Anthony Davis ay nagtala na kaagad ng twenty-four points, thirteen rebounds, five assists and three blocks on nine of thirteen shooting sa field. eleven points na din si Klay Thompson, eight points si Max Christie off the bench. Subalit medyo naninibago pa nga si Kyrie Irving na two points pa lamang on zero of five shooting sa field. Nagpatuloy pa din nga sa third quarter ang kakaibang performance ni Anthony Davis. Subalit natapos nga ang kanyang gabi sa isang non-contact injury. Umexit siya sa game na ito at bumalik sa locker room. Ito nga ang full Anthony Davis experience. Ipapakita niya na isa siyang top five player sa N B A offensively and defensively at babalik siya sa locker room dahil sa isang injury. Hindi na siya bumalik pa sa game na ito at nagtapos siya sa stats sa twenty-six points, sixteen rebounds, seven assists, and three blocks on ten of eighteen shooting sa field sa loob ng thirty minutes of playing time. Well, ito na nga mga kaibigan ang sugal sa ginawa na trade ni Nico Harrison. Kung sa palagay nga nila ay out of shape si Luka Doncic at magiging injury prone, well, ang nakuha nga nilang kapalit nito ay napakahusay na player, subalit proven na din na injury prone ito. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang kahapon naman ay naganap na din nga ang Milwaukee Bucks debut ni Kyle Kuzma. Solid nga ang simula niya, agad siya nakagawa ng tatlong three points off the bench at lumamang pa sila ng twenty points. Ganun pa man ay napako nga si Kuzma sa tatlong three points at natunaw pa ang kanilang twenty point lead at tinalo sila ng Atlanta Hawks sa score na one fifteen to one ten. Si Kuzma ay nagtapos na may twelve points and seven rebounds on four of thirteen shooting sa field and three of eight shooting sa three point line and team worst negative fifteen na plus minus. Naglaro siya ng twenty-four minutes off the bench. Sa game din na ito ay hindi naglaro si Giannis. So hindi nga natin tiyak kung mananatili ba siya sa bench ng Bucks o ipapasok din siya ni Doc Rivers sa starting unit bilang ang third option ng opensa sa likod ni Giannis Antetokounmpo at Damian Lillard. Sa palagay nyo ba ay dapat na maging parte ng starting five ang N B A champion Kyle Kuzma?